Maayong adlaw, mga day. So for today's video, mga day, magama taga day my life dire sa balay. So flex na nako akong gwapong amahan. Karon kay nakauli man ta dire sa balay, guys, di na mawa na ato mga buluhatong pang balay. E-flex sa po nako akong lola ug lolo ug akong uncle ug iyahang mga atabs. Chill chill sa na sila dira ah. Just a normal day dire sa probinsya, mga guys, dire sa bukid. So karon guys, moadto mi didto sa bomba kay didto mi maligo ug manglaba.
Yo kamera ay mura iPhone.
Kanindot unta paminawon og iPhone mga atong cellphone, mga guys. Saon ta man nga mao ra may makaya nato. Pero di po ni kamahayan ang cellphone na ni kay nindot po siya quality. Dako pa jud siya internal storage. So fast forward ta, mga guys. So niabot na mi diri sa bomba, jud si mama naa na diri nagpaabot. Shout out ko sa akong Mads, si Mads Christine Paglinawan ug sa iyang mga atabs, si Paiter ug agaho ang anak ko nga si Princess. So nag-abot mi diri sa bomba, guys, kay kami manglaba mi unya maligo. Di sila kay naligo man sila. Nagchika-chika sa mi dira ah, guys. Nagchika-chika mi sa mga election matters dira. <laughs> Tanawag dagwang Ate Jo, guys. Ada uroy, guys, magtiwas ta dirag laba, guys. Hala oy, kasweet mas among princess. Naglambing-lambing sa iyahang mama. Pagkatadtaod niya na guys, nangabot ni mga kabatanunan nga taga diri ra pud sa amoa. Igagaw namo ning uban ani, side sa Simini ug side sa Platino. So ningdong ra na sila diri guys sa suba kay mga ligo unya mag-awk-awk kuno sila. Way lingaw mga bata lagi. Gi-enjoy sa jud nila ilahang bakasyon kay hapit na pug ting klase. Mag back to normal na ra ba kuno para sa una nga mag June start sa klase. Hara hara hara. Hala. Kanin si mama reklamador jud ni si Jagnay mag-video. Atong paspasan naglaba dira ah, guys, kay unsa na tang oras sa mahuman ni nila bahay. Ningdong mi diri sa bomba, guys, mga alas 9 andiyan nakauli mi mga alas 10 kapin. Di ra man pud kaadyo daghan among labhonon, guys, kay nang laban nam des mama maghapon. So kaning among gipanglabhan karon mga siningtan na na guys, mga bag-ong mga labhonon. Pangkapoy ng mga taog langoy-langoy, guys. Nahutda na sila energy. Pero unjang taod-taod magtiwas na po na sila gawk diha. Tanawa ra ni katkat na. Mo-fly high butterfly na na si Ja. Tanawa ra ninyo si Ja, guys, paabota ra ninyo kay na padong nagmandakupay ni Ja. Tuwa ra nawagtang na. Asa na padong? Ay naara di ay. Nagkaanam nagkadol, tanawa ko sa buhaton. Tanawa.
Di pa diha maghuman na ilang awk-awk guys. Manaka pa na sila dira sa babaw, musaka pa na sa kahoy, diya mo ikid. Grabing siawa jud ani mga bata ah. O ara na slide na. Aning time guys, nang hinaw na na sila dira, Mads Christine nagbidya ang mga bata. Unya ako nagpaabot pud ko, ako na mosunod kay mangwaswas nami. Wa malingaw ang person og sayaw-sayaw ra na sila dira bisag way music. Mura bag ag music na nasa tong hunahuna kalingaw. Naa juy mga time guys nga mokalit na lamang tag sayaw bisag way sonata diha. Matinga na lang ng mga tao nas palibot kay mokalit ra kag tukar dira. Ambot ako ra ba ingani or basin naa poy daghan dira nga makarelate pod naho. So anyways guys, magbomba na ta diha kay mangwaswas na ta kay kaulion na jud kayo mi gipangkutasan ng mga tao. Unya naghuman nagwaswas dani mga ligo pa jud mi. So paspasan na nato waswas diha kay aron mahuman na ta. Finally, makaligo na jud ang mga person. Samtang nang lugod pa ko dira, grabeng nilugoray na ko dira, agaong manghod na nabo na dayon way lugod-lugod ang tao. Bitaw, usahay ra mi makaligo diring bomba guys. Naman mi tabay, pero gamay ra siya nga tabay ba, dali ra siya mahurot. So samtang nangaligo mi, naa poy nanguhag lubi dira sa kanang duol ra pud sa suba kay gisugo ni Auntie Lilia. Nanglaag ra pud ni mga bata, wa na sila plano nga mga ligo, nasuguan. <laughs> Pero hinuon, wa may problema ni mga bata kay mga matinabangon man pud ni sila. As long as kaya ra pud nila, gisugo nila.
Haladang. Ayaw mo dira dang. Kuha doy, huy maig ko ganab na.
Dari na bata pa kuan. Long balhin sa long kay magkuan ang kaligiran ka lubi. Diri ka kay mabaligiran ka lubi.
Ton, ton, ton. Kasausaw na.
<laughs>
Dali siguro buwa ning nangka no sa mulabyog baga mo buhi ato tubig.
Oh, bitaw no.
Oo, maglabyog-labyog. Oh, di na.
Wee.
Isa ka mas maig sa kuan.
<laughs> Okay guys, magtiwas tag ligo guys. Aning tayo magishampuhan na kung mama kay langayan kuno kay ko. Atong paspasan guys, natanawas mama ng waswas na siya nang hinlo na siya kifi pie dira. <laughs> Tinuod lang guys sa pungot ni mama ngano kuno ga video-video kuno ko nga naligo. Makit-an kuno ijang Cocomelon. Kani si mama halos kada video nako nga kanang siya ba i-point out. Moreklamo jud ni siya kay ara na siya ka kamera shy. Moana jud na siya every time nga mag-video ko. Sa Giovanni, video-video makita nang TO-TO ay.
Si mama man gud guys, most of the time basta naa ra jud siya sa bahay, di na jud na siya magbra. Usa ba dyan na magsige kag bra bisag dara ka sa inyong bahay, mao ba jud nay maka-cause og breast cancer baya. So anyways guys, human na mig pangaligo dira, manguli na mi guys kay maghikay pa mig paniud to. So mao ra to guys, thank you all for watching.